Pagdadalamhati. Ang lahat sa mundong ito ay may kanya-kanyang panahon, may kanya-kanyang oras. Ang panahon ng pagsilang at panahon ng pagkamatay. Ang panahon ng pagluha at panahon ng pagtawa. Ang panahon ng pagluluksa at panahon ng pagdiriwang. Ecclesiastes chapter three verses one, two, and four. Napakasakit mamatayan ng isang mahal sa buhay o kaibigan. Subalit, wala na marahil higit pang masakit sa pagkawala ng isang minamahal na magulang, anak o asawa. Si R J ay anak sa pagkadalaga at mag-isang binuhay ng ina. Walang mataas na pinag-aralan ang ina, kaya nakaranas sila ng matinding kahirapan. Nasaksihan ni R J ang pagsasakripisyo ng kanyang ina, kaya naman nagsikap siya makapagtapos ng pag-aaral. Nang makagraduate sa college, nagtrabaho siya sa abroad. Nabigyan ng magandang buhay ang ina at natupad ang pangarap na mabili niya ito ng isang condominium unit. Pero nang pauwi na sana siya ng Pilipinas para sorpresahin ang nanay niya, isang masamang balita ang natanggap niya. Pumanaw ang kanyang ina. Halos sumabog ang dibdib ni R J sa sakit. Sa kanyang pagdadalamhati, naitanong niya kay Lord, bakit hindi mo man lamang pinahintay na maibigay ko ang kanyang kondo? Ang sagot ng Diyos ay pumawi sa kanyang pagdadalamhati. Tila sinabi sa kanya ni Jesus, mansion ang kanyang tirahan dito, na batay sa John chapter fourteen verse two, In my Father's house are many mansions. Si Ann ay saksi sa pakikipaglaban ng kanyang ama sa cancer. Mula sa isang malakas at matipunong pangangatawan, nangayayat ng husto at nanghina ang tatay niya. Ang haligi ng kanilang tahanan na siyang nagpo-provide sa lahat ng pangangailangan nila was rendered powerless. Sa pagdadalamhati ng pamilya sa pagpanaw ng kanilang padre de pamilya, God assured them of His care as written in Psalm chapter sixty-eight verse five, A father to the fatherless, a defender of widows, is God in His holy dwelling. Manalangin tayo. Panginoon, maraming salamat dahil para sa aming nawalan ng Ama, nariyan kayo, aming Ama sa Langit, nakakalinga sa amin, gagabay at magbibigay sa lahat ng aming pangangailangan. Thank you, Lord, for your comfort and peace. Amen. For application, isipin mo na kasama mo ang ating Panginoong Hesus sa iyong pagdadalamhati. Nauunawaan ka niya. Siya rin ay nagdalamhati sa pagkamatay ng kaibigang si Lazarus, and he also endured physical death. Basahin ang John chapter eleven at Matthew chapter twenty-seven verses one to fifty.
Ang lahat sa mundong ito ay may kanya-kanyang panahon, may kanya-kanyang oras, ang panahon ng pagsilang at panahon ng pagkamatay, ang panahon ng pagluha at panahon ng pagtawa, ang panahon ng pagluluksa at panahon ng pagdiriwang. Ecclesiastes chapter three, verses one, two, and four. God gives us peace and comfort in our time of grief. He will turn our mourning into rejoicing. This is Becky Cabral, executive producer of the seven hundred Club Asia. Remember, God never leaves us. Nariyan siya, karamay natin sa ating pagdadalamhati.